Ayan po ang handa ng birthday ni nanay.
Antay, kamusta na?
Ayan po. Ayan si nanay, yung nakapula. Ayun ang misis ko, katabi ni nanay. Si Manong Ilong, si Manong Daki, tsaka si Ading Smith. Lahat po yan ay nagatulong-tulong para maihanda ang mairaos ang simpleng birthday ni nanay pero bongga, bongga sa handa. Marami siyang cake, tatlo ang cake ni nanay. Tapos maraming handa. Lahat po yan ay handa na inambag-ambag ng magkakapatid para sa pagmamahal nila sa kanilang nanay. Ayan po, ulitin ko si Ading Smith, Ading ano, si nanay, misis ko, si Ading Mumoy, si Manong Ilong at saka si Manong Daki. Yan po ang mga naghanda ng para sa birthday ni nanay. Nanay, happy birthday! Yan lang po. Salamat. Bye-bye.